So yun na nga, dumating na yung order natin na board from Shopee. Sa Skatarius ko nga pala to in order. May shop sila sa Shopee. So andito na, dumating na. Size ng deck is 8.125 with free grip tape na. Nasa 1,550. So naka free shipping ako sa Shopee, may voucher ako. So nakuha ko siya sa 1,550 lang. Wala nang shipping fee. Buksan na natin. Tapos kabit natin. Tapos tsaka natin paglaruan. Big thanks nga pala kay Mrs. Thank you so much. Kasi hindi dahil sa kanya wala tayong bagong board. Siyempre naman. Bumili tayo dahil malapit na nga pala yung June 21, Go Skateboarding Day. So kailangan natin ng bagong board. Hindi dahil sa gusto ko lang bumili ng board. Wala na rin kasi akong board kasi yung previous na board ko is may pressure crack na. So any moment mag-i-snap na siya. So sabi ko, bibili na ako. Order na pala ako sa Shopee before mag June 21. So ito na nga, dumating. May freebies na sticker, Skatarius. Shoutout Skatarius. Marami pa, wait lang. Bubuksan natin ulit. Napakabilis ng transaction. In-order ko to last week lang ata. Dito na, dumating na agad. Sa mga hindi nakakaalam, taga Mindanao ako, particularly Basilan, Isabela City. So, probinsya na to eh. Pero kahit ganun pa man din, dumating yung order natin na hindi natin ini-expect. So, napakabilis. Shoutout Skatarius, shoutout JNT, Basilan, Isabela, sa magandang delivery. Ito yung free grip, di ba? 1,550 with free grip tape na. So, saan ka pa? Hard as fuck grip tape. Roll forever. May anong grip tape board muna tayo. So, andito na yung board natin. Wait lang, lipat tayo sa mas maliwanag na lugar. Yun, ito yung mga freebies ng Skatarius sa in-order ko na deck. Sandamakmak na stickers. Libre lahat yan. Tapos itong free grip tape nila na hard as fuck grip tape. Ride half roll for it. Ito pala yung kabuuan ulit ng board natin na in order. Ayan. 8.125.
Tingnan na free grip. Hard as fudge. Yan, no? Hard as fuck. Kita natin ulit, wait lang. Hard as fuck na grip tape, guys. Shoutout talaga Skatarios. Sakaling order, sakaling mangangailangan ako ng skate parts, sa Skatarios na ako order. So solid. Thumbs up, approve. Charge ko muna tong Supremo para ma-film ko yung pag setup natin. So ngayon, kakabit na natin yung grip tape natin para ma-setup na natin yung board natin. Kasi medyo tumila na yung ulan, baka maya-maya konti makakapaglaro tayo para matest na natin tong bagong board natin. So meron tayo ditong kutsilyo, may gunting, yung free stickers na bigay ng Skatarios. Thank you, Skatarios. Yung grip tape tsaka yung board natin. Start. Umuulan, umuulan. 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 So ayun, ulan.
Wala tayong magagawa. Umulan. So di tayo makakapaglaro. Mamaya-maya. Palobat na rin itong Supremo natin. Kukontinue na lang natin yung paglalagay ng ano, pagsiset up ng board natin. So, yun lang. Peace out. Naikabit na nga pala natin yung track set natin sa board na bili natin sa Shopee. Itong Canadian Maple Deck from Skatarius sa Shopee. So, tetest na lang natin kung maganda ba, matibay ba, or kung legit ba tong maple deck. Kasi karamihan na maple deck na gamit natin is matibay, di ba? So, dito natin makikita kung sulit ba tong maple deck na nabili natin, kung quality ba, kung hindi ba siya mabilis na mag-snap or mag-pressure crack. So, kita-kits tayo sa spot. Nga pala, kung mapapansin nyo, naidikit na nga pala natin yung mga stickers na freebies sa atin ng Skatarius. So, shoutout ulit sa Skatarius. Maraming salamat ulit. So, tara, kita-kits tayo sa spot. Let's go!
Ang dabasi magawa.
So, andito na tayo ngayon sa spot. Ready na para i-test natin itong nabili nating maple deck sa Shopee. So, kukuha tayo ng konting clips para makita natin kung matibay ba itong maple deck na nabili natin sa Skatarius. Let's go! So, ngayon itetest natin yung durability ng board na nabili natin sa Shopee. Pasensya na kung pawis na pawis na tayo kasi pagdating natin dito ay nakapagpigil na gamitin agad, agad yung board natin. So, kinapa ko pa kasi yung board. Kasi baka mamaya pag nag-film ako, wala akong mabubuong tricks. Kaya nakakahiya. Tara.
Bukas na ay,
Sorry, sketchy.
Yun ah. Yeah. Nice.
So kung makikita nyo, umuulan dito sa spot natin. So dito ay makakabuo ng ibang tricks. Kaya lumalakas na yung ulan. Tulad ng sabi ko, masama yung panahon dito sa amin sa probinsya. Laging umuulan. So thankful na lang tayo nakapaglaro tayo kahit ilang oras. Kaya na lang natin mag-crack down dito. Di naman ito nababasa dito side na to. Isa pa, volley. Try natin siya.
Ayan, kung makikita nyo, lumalakas na yung ulan dito sa spot. Basa na yung buong spot. Ito kami. So, stop na natin. <clears throat> So, ayun, na-test na natin yung board na nabili natin sa Shopee. Galing Skatarios. Okay naman siya. So far, hindi pa naman. Wala pa naman ako nakikitang problema. Sana umabot na ng June 21 kasi baka gamitin ko rin ito sa araw-araw na paglalaro. So, pasensya na walang tricks na nabuo masyado. Kickflip lang ata eh. Kasi hinihingal na ako. Pero kagamit ko mula kanina, okay naman. Wala namang problema. Matibay naman siya. Tapos maganda yung tricks, maganda yung pag nagpa-pop ka sa kanya. Maraming salamat kung may manonood man nito. Sana mag-subscribe kayo. Sana supportahan nyo tong munting channel ko. Yun lang. Peace out.